Kung sa tingin mo, maliit lang ang papel ng Pilipinas sa mundo, maghanda ka sa katotohanang hindi mo inaasahan. Dahil ang bansang ito ay nakaupo mismo sa gitna ng pinakamahalagang laro ng kapangyarihan sa planeta. Isang bansa na kapag inalis mo sa mapa, pwedeng magbago ang daloy ng kalakalan, ekonomiya, at maging ang seguridad ng buong mundo. Ito ang Pilipinas. At ngayong araw, bubuksan natin ang totoong dahilan kung bakit tayo mahalaga. Sa mata ng mga superpower, sa global trade, at sa kinabukasan ng buong mundo. Hindi ito chismis. Dito, tapat at malinaw ang usapan. Kung gusto mong malaman ang mga bagay na hindi kadalasang pinag-uusapan, mag-subscribe ka na. Malaki ang maitutulong mo sa pagpapalaganap ng kaalaman. Simulan natin sa geopolitics. Ang Pilipinas ay may kasunduan sa Amerika na tinatawag na Mutual Defense Treaty. Pinirmahan ito noong nineteen fifty-one. Ibig sabihin, kapag may umatake sa Pilipinas, obligado ang U S na tumulong. At malinaw na sinabi ng Amerika na sakop nito pati ang mga tropa at barko natin sa South China Sea o West Philippine Sea. Bukod dyan, meron tayong Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Dahil dito, pinalawak ang presensya ng U S military sa siyam na lokasyon sa bansa. Kasama dito ang mga bagong base sa Cagayan, Isabela at Palawan. Mga lugar na sobrang lapit sa Taiwan at sa mga pinag-aagawang teritoryo sa dagat. Ang mga base na ito ay parang forward position para mabilis ang aksyon kung may tensyon o gulo. Hindi lang U S ang kapartner natin. Lumakas din ang partnership ng Pilipinas, Japan at U S. Meron silang joint naval patrols, military training, at mga proyekto para mapanatiling open at safe ang dagat sa Indo-Pacific. Ngayon, bakit nga ba sobrang importante ng lokasyon natin? Simple lang. Ang Pilipinas ay parang gitna ng highway ng Asia. Katabi tayo ng South China Sea. Isa sa pinaka-critical na sea lane sa buong mundo. Ayon sa datos, halos twenty-one percent ng global trade o mahigit three point four trilyong dolyar kada taon ang dumadaan dito. At higit thirty percent ng maritime crude oil trade o mahigit fifteen milyong barrels per day ang tumatawid sa dagat na ito. Kadalasan, galing yan sa Strait of Malacca papunta sa China, Japan, South Korea, at iba pang Asian countries. Isipin mo na lang, Kung magkaroon ng gulo sa South China Sea, tataas agad ang presyo ng langis, pagkain, at halos lahat ng produkto sa buong mundo. Hindi lang ito regional problem. Global problem ito. Mahigit eighty percent ng kalakalan sa buong mundo ay dumadaan sa dagat. Kaya kapag naistorbo ang sea lanes sa paligid ng Pilipinas, ramdam yan sa ekonomiya ng lahat ng bansa. Diyan mo makikita kung bakit critical na panatilihing safe at open ang rutang ito. Bukod pa dyan, may legal victory din tayo na mahalaga. Noong twenty sixteen, nanalo ang Pilipinas sa arbitration case na nagbasura sa mga sobrang maritime claim sa South China Sea. Ito ay naging example para sa ibang bansa kung paano ayusin ang ganitong klase ng disputes. Ngayon, punta naman tayo sa ekonomiya. Sa kabila ng global challenges, patuloy pa rin ang growth ng Pilipinas. Ayon sa Philippine Statistics Authority, five point six percent ang G D P growth ng bansa noong twenty twenty-four. Kinilala rin tayo ng World Bank bilang isa sa mga fastest growing economies sa region. Para sa twenty twenty, inaasahan ang growth na nasa five point three percent ayon sa World Bank. Medyo mas mababa sa target pero positibo pa rin. Ibig sabihin, kahit may global risks tulad ng inflation at geopolitical tension, lumalaban pa rin ang ekonomiya natin. Ano nga ba ang nagpapalakas sa ekonomiya natin? Una, electronics at semiconductors. Malaking bahagi ng exports natin. Pangalawa, ang I T B P M o B P O sector na nagbibigay ng trabaho sa milyon-milyong Pilipino at nagdadala ng bilyon-bilyong dolyar. Pangatlo, remittances mula sa mga kababayan nating O F W na tuloy-tuloy ang suporta sa pamilya at local spending. At syempre, ang mining sector natin, lalo na ang nickel, na mahalaga sa paggawa ng battery para sa electric vehicles. Mahalaga rin ang papel natin sa renewable energy, lalo na sa geothermal power kung saan isa tayo sa top producers sa Asia. At huwag kalimutan ang yaman natin sa isda at iba pang resources sa West Philippine Sea. Kaya bawat tensyon sa dagat ay direktang nakakaapekto sa kabuhayan ng maraming Pilipino. Ngayon, pag-usapan natin kung paano nagbabago ang papel ng Pilipinas sa mundo dahil sa kasalukuyang mga pangyayari. Una, tumitindi ang tensyon sa Indo-Pacific. Habang mas nagiging assertive ang China sa South China Sea, mas lumalapit naman ang Pilipinas sa mga kaalyado tulad ng U S, Japan at Australia. Ito ay hindi lang para sa depensa, kundi para rin sa seguridad ng kalakalan at supply chains na dumadaan sa ating karagatan. Mayroon na ring mga kasunduan para sa joint military exercises tulad ng Balikatan, isa sa pinakamalaking military drills sa Asia.
Sa twenty twenty-four, umabot sa record high ang bilang ng mga tropa mula sa Pilipinas at U S, pati na rin mula sa iba't ibang bansa na sumali. Hindi lang ito simpleng training. Ito ay mensahe sa mundo na hindi tayo nag-iisa. Pangalawa, ang papel natin sa global trade ay hindi lang nakadepende sa location. Ngayon, sinusubukan na rin nating mag-diversify ng ekonomiya para hindi lang tayo umaasa sa B P O, electronics at O F W remittances. May mga hakbang para palakasin ang manufacturing, agribusiness, renewable energy, at digital economy. Halimbawa, malaki ang potential ng Pilipinas sa data center investments. Maraming tech companies ang nakikita ang lokasyon natin bilang strategic hub para sa digital infrastructure sa Southeast Asia. Lalo na ngayon na tumataas ang demand para sa cloud services at A I-powered applications. Pangatlo, mahalaga rin ang papel natin sa energy security. Bukod sa geothermal at hydropower, may mga proyekto na rin para sa offshore wind at solar farms. Kung magtatagumpay ang mga ito, pwede nating bawasan ang pag-asa sa imported fuel at maging exporter pa ng renewable energy technology sa region. Pero hindi lahat ay maganda. May mga hamon pa rin. Gaya ng korupsyon, mabagal na infrastructure projects, at ang epekto ng climate change. Tandaan, kabilang ang Pilipinas sa mga bansang pinakaapektado ng bagyo at pagbaha. Kapag nasisira ang infrastruktura, apektado ang trade, negosyo, at kabuhayan. Sa larangan naman ng foreign policy, mas nagiging malinaw ang paninindigan ng Pilipinas. Kung dati sinusubukan nating maging neutral sa pagitan ng U S at China, ngayon ay mas lantad na ang pagkiling natin sa mga bansa na may parehong values sa rule of law at freedom of navigation. Ito ay nakikita hindi lang sa military agreements kundi pati sa pagboto natin sa United Nations at iba pang international forums. Ang mga superpower tulad ng U S at China ay parehong interesado sa Pilipinas. Pero magkaiba ang approach nila. Ang U S ay nagbibigay ng military aid, training, at economic assistance. Ang China naman ay nag-aalok ng loans, infrastructure projects, at trade partnerships. Nasa atin ang desisyon kung paano babalansehin ang mga ito para hindi tayo maipit sa gitna ng kanilang kompetisyon. Kung titignan mo, para tayong piraso ng chess na nasa sentro ng board. Kapag gumalaw tayo sa maling direksyon, pwedeng maapektuhan ang buong laro. Pero kapag tama ang galaw, pwede tayong maging game changer.
Dagdag pa rito, lumalaki ang papel ng Pilipinas sa supply chain ng critical minerals. Ang nickel reserves natin ay isa sa pinakamalaki sa mundo. Ito ay mahalaga sa paggawa ng electric vehicle batteries at iba pang high-tech products. Kaya kahit sa hinaharap kung saan renewable energy at electric vehicles ang mangunguna, mananatiling relevant ang Pilipinas. Sa aspeto naman ng global governance, hindi rin tayo basta-basta. Active ang Pilipinas sa ASEAN, APEC at iba pang regional organizations. Ginagamit natin ang mga platform na ito para isulong ang maritime rights at economic cooperation. Sa madaling salita, ang Pilipinas ngayon ay hindi lang simpleng bansa na nasa gilid ng mapa. Isa tayo sa mga sentro ng diskusyon pagdating sa seguridad, kalakalan, at hinaharap ng Indo-Pacific region. At kung iisipin mo, kahit maliit ang lupa natin kumpara sa ibang bansa, malaki ang impluwensya natin kapag pinag-usapan ang strategic location, natural resources, at political alliances. Pero ang tanong, handa ba tayong gamitin ang advantage na ito para sa kapakinabangan ng lahat ng Pilipino? Dito papasok ang huling bahagi ng ating kwento, kung saan pag-uusapan, pag-uusapan natin kung hanggang saan na ang narating ng Pilipinas sa pag-unlad at ano ang posibleng mangyari sa susunod na dekada. Ngayon, puntahan natin ang tanong na matagal mo nang iniisip. Gaano na nga ba kalayo ang narating ng Pilipinas sa pag-unlad nitong mga nakaraang taon? Kung titingnan ng datos, unti-unti pero tuloy-tuloy ang pag-angat. Noong twenty twenty-four, nanatili tayo sa listahan ng fastest growing economies sa Southeast Asia. Kahit may global inflation, mataas na interest rates at gulo sa ibang bansa, nakakayanan pa rin natin ang hamon. Malaki ang tulong ng remittances mula sa mga O F W. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, umabot sa halos thirty-seven bilyong dolyar ang ipinadala ng mga kababayan natin noong twenty twenty-four. Ito ay diretso sa pamilya, negosyo, at local spending na nagpapalakas ng ekonomiya kahit may problema sa ibang sektor. Sa B P O industry naman, patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga empleyado. Mahigit one point seven milyon ang nagtatrabaho sa sektor na ito, na kumikita ng bilyong dolyar kada taon para sa bansa. At ngayon, hindi lang customer service ang ginagawa. Pati high-value services tulad ng I T support, creative design, at A I data training. Sa larangan ng infrastruktura, mas bumibilis ang construction ng mga kalsada, tulay, at railway projects sa ilalim ng Build Better More program. May mga proyektong tinatapos sa Luzon, Visayas at Mindanao para gawing mas mabilis ang biyahe at mas mura ang transport ng goods.
Importante ito para mas makapasok ang mga produkto sa merkado at mas dumami ang investment sa probinsya. Ngunit, hindi rin natin maikakaila ang mga hamon. Mataas pa rin ang presyo ng pagkain at bilihin. May problema sa supply chain ng bigas at gulay kapag tinatamaan tayo ng bagyo o baha. At syempre, may banta ng climate change na pwedeng magpabagal sa pag-unlad kung hindi natin haharapin ng seryoso. Ngayon, ano naman ang papel ng Pilipinas sa mga superpower countries? Sa U S, malinaw ang papel natin bilang pangunahing security partner sa Southeast Asia. Ginagamit nila ang lokasyon natin para magbantay sa karagatan, mag-monitor ng galaw ng ibang bansa, at protektahan ang trade routes. Bilang kapalit, nakakatanggap tayo ng military aid, training, at advanced defense technology. Sa China, nakikita tayo bilang strategic trade partner at potensyal na bahagi ng Belt and Road Initiative. Pero dahil sa territorial disputes, laging may tensyon sa relasyon. Gayunpaman, malaki ang kalakalan natin sa China. Sila ang isa sa pinakamalaking source ng imports at isa rin sa pangunahing buyer ng exports natin. Sa Japan, tayo ay mahalagang kapartner sa trade, investment, at disaster preparedness. Maraming Japanese companies ang nag-ooperate dito, nagbibigay ng trabaho, at tumutulong sa technology transfer. Nagbibigay din sila ng tulong sa infrastruktura at renewable energy projects. Sa Australia at European Union, mahalaga tayo bilang kaalyado sa seguridad at bilang emerging market para sa kanilang exports at investments. Lalo na sa sektor ng agrikultura, energy, at manufacturing. Kung susumahin, ang Pilipinas ay parang tulay na nag-uugnay sa iba't ibang superpower. Hindi tayo kasing laki ng U S o China, pero hawak natin ang isang bagay na hindi kayang gayahin: ang ating lokasyon at resources. Ang tanong ngayon, paano natin gagamitin ang posisyong ito? Kung maayos ang pamamahala, pwede tayong maging isa sa pinakamalakas na ekonomiya sa Asya sa loob ng isang dekada. Pero kung mapapabayaan, pwede rin tayong mahulog sa gitna ng away ng mga higante. Kaya mahalagang alam natin ang totoong estado ng bansa. Hindi lang para magreklamo, kundi para makilahok sa mga desisyon na may epekto sa kinabukasan. Ang kaalaman ang pinakamalakas na sandata ng isang mamamayan. Kung umabot ka sa puntong ito, ibig sabihin interesado ka sa tunay na kalagayan ng Pilipinas. I-share mo ang video na ito para mas maraming Pilipino ang makaalam ng totoo. Mag-subscribe ka na rin para sa mas maraming content na makakatulong sa pag-unawa sa mundo sa paligid natin.
Dahil tandaan, ang Pilipinas ay hindi lang basta maliit na bansa sa mapa. Tayo ay isang mahalagang player sa larong pangmundo. At lahat tayo ay may papel para siguraduhin na sa laro ng kapangyarihan, hindi tayo magiging biktima, kundi manlalaro.